Good morning, no? Kwento ko lang yung nangyari kanina. Bale, nandun ako sa Manila. Nakakita ako ng isang bagay, no? Yan. So, ang tingin ko rito ay isang ano to, susi ng ano, no, ng pintuan o kondo ba o kung hindi man to kondo o bahay. So, dalawang susi ito. Yan. May isang ID at isang driver's license. So, ano to eh, bale nakita ko siya, may pasahero ako, so pinulot ko. Kaya lang hindi ko siya pwedeng hintuan eh. Kaya hinatid ko muna yung pasahero ko dito sa BGC. So napalayo ako, no. Kaya lang nakita ko dito na ano siya, from Arellano University. Sinubukan kong tawagan yung emergency contact number niya, no, from Polangui, Albay. Pero hindi siya makontak, no, 5 times kong sinubukang tawagan. Nagano rin ako, no. Nag-search ako sa Facebook ng pangalan niya, hindi ko siya makita. So, ang pangalan niya ay ano to, Maria Allen Rose Carrion. Kung may nakakakilala kay Maria Allen Rose Carrion na taga Arellano University, di ko alam kung anong saan sa Arellano to, no? Anong sa bang Arellano? Sa Manila. So, pakitag siya o paki-share na lang tong post para mabalik, baka di makauwi yung tao, no? Bali, ipopost ko to kaagad ngayon para ano niya, makita niya kung na nasa akin at hindi siya mag-alala kasi may driver's license to, no? Baka nagda-drive din siya, no? Kawawa naman. So, ito. Pakita nga natin. Yan. Takpan natin yung ID number, ayan, no? Mahangin dito sa BGC, tsaka ito, no? Oh. Driver's license tsaka ID niya ng ano, no? Ito, abogado ata to, ano? So, ayun, sa mga nakakilala niya sa kanya, pakitag at para makuha niya to sa akin, no? Sinubukan kontakin yung mga number dito pero hindi siya makontak at yung ano to, Facebook hindi ko rin makita. So kayo na bahala mag-share. Salamat para malaman niya na nasa akin. Kontakin mo ako para maihatid ko sa iyo kung nasan ka man, no? Kasi try ko munang alamin, no, kung ilan ba ang branch ng Arellano kasi wala namang nakalagay dito sa ID mo eh.
Pero malamang sa Manila to. Napalayo nga lang ako, okay? Yon, update tayo dun sa napulot natin kahapon na susi at saka driver's license, no? Bale, may nagchat nga sa akin, no, na napanood nga nila yung video. So, doon nalaman natin kung saan natin pwedeng ihatid kasi hindi pala sa mismong Arellano, ano, no. So, nandito tayo ngayon sa Maynila. Andito na ako ngayon para personal na isole ang napulot nating susi at malaking tulong sa kanya to kasi mahirap magpagawa ng ano, no? Susi at saka yung lisensya. Medyo maabala siya ron kung sakaling hindi na isoli sa kanya. At saka yung ano, no, yung pangamba na anytime pwedeng may magbukas ng bahay mo dahil nakuha yung susi mo, no? So mawawala na yun. Kaya kailangan maisoli na natin to agad. Kaya tara, puntahan na natin siya. Dito nga tayo sa labas ng building, no? Waiting tayo kay ma'am. So para ibigay na natin itong ano, yung susi niya. Yun, so naisoli na natin yung ID, no? Nagpapasalamat si ma'am dahil naalala niya raw yung ID. Oo nga naman, totoo nga naman. Kasi pagka napunta sa mga loko-loko yun, baka bigyan pa siya ng loan. <laughs> So, ingat lagi and peace out.